Hello, maayong hapon sa inyong tanan mga tol. So dinhi na sad ta sa atong Paswertres. So ang resulta sa five P M is four four three. So July man ta karon, July twenty-six. So sa two P M is uh, two nine three. two nine three sa five P M is sigurado gyud ko four three gani, wala pero wala na ko kuha. four four three sa five P M. So four one, four one na siya daan. So kani mobalik gid ni si kwan. Sa katong resulta kaganina sa kwan sa two P M mobalik gid ni si two nine nine three, pero kani si two nine akong sigurado or two three. Pero two nine akong sigurado nga mobalik karong para nine P M. So dili ato kumpensahan gyapon ni. So kani ato lingaw-lingaw lang ni ato mga tol. Gamble responsibly lang gid ni ato ha. So naa ko'y duha ka combination karon, duha ra gid ka buok ihatag karon para nine P M, duha ka combination. So testingan lang nato ni. So bago ta magsugod, paki-like na lang sa atong video mga tol para ma updated mo sa atong mga password test. Kung wala pa mo naka-subscribe, subscribe na lang mo din sa atong YouTube channel para updated mo sa atong mga password test kay i-update pud ta dinhi perminti gyapon sa atong password test. Okay. Ana man gid na dili na ato matag-an ang resulta nga prediction ra ning ato, pero ma-predict gyapon nato usahay mo lusot gid siya. Importante mo rambol na lang ka. Okay, so testingan nato ni akong duha ka combination karon sa ganahan lang, kung ganahan mo ani, testingi lang ninyo. So sa katong kuan, sa katong mga mahilig sa basketball bitaw, mahilig og coach coach. Ihatag na ko ni akong na ko libro dinhi nga coach guide. Uh, coach guide gikan ni kang Coach Julie pa. Uh, ato ni siyang pag basketball clinic nako dinhi sa among lungsod, usa ko ka participation partisipante sa akong barangay. So sponsored by isa ka kumpanya dinhi sa among lungsod dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental na ako'y gihatag sa akong coach guide. So gihatag nako ni plus kaning coach board nako. Ang ako ra man gud nga magamit lang ni siya ba, basin gusto mag-coach bitaw diya mga collegiate, kung kani ba bay paliton nimo nga ihatag ra man ako ni. So kabalo ko nga ma-afford din niyo makapalit mo ani, barato ra man ni. Pero dili pa kay ni bunog, ihatag nako ni kasi magpalit ka, ihatag na lang nako ni. Asa ka mag asa ka sa magpalit ka o kani ihatag ni libre, okay? So coach o coach guide o coach board. So para pares na sila para nagi kay guide. So kung mahilig ka sa basketball, mahilig ka mag-coach coach labi na gid sa mga labi na karong mga uh, sixteen under, uh, twenty-two under kana or mga senior na mga player, magamit nimo ni na kay guide na pod kay kwan. Okay, so dinhi ta sa atong duha ka combination. Focus ta dinhi kung ato ni siyang i-plus minus ta two balik two.
plus three. Uy, mobalik zero two three zero. Tanaw ta sa atong angle guide. two three zero, pwede, pwede. Pwede two three, pwede si two three zero. Pwede si two three zero, pwede, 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 pwede. Okay, usa na ni si two three zero kay naa tay pattern nga two nine nine three two three zero. Okay, two three zero, usa na si two three zero atong kuha na atong sani. Kung dinhi punta sa kilid magkuha, pwede gyapon si one seven seven ba? four one four one nine. Pwede ta pag four one nine ani. four one nine. Pwede ta mag four one nine. Okay? four one nine og four one nine kani si four one nine. Ako ipakita sa inyo four one nine og two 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 three zero na si four one nine sa kilid, si two three zero dayon. Okay mo siya atong compute sa plussing na to. Mo siyang compute sa atong plussing. Testingi lang ninyo na basin ganahan mo ana duha ka combination. Pero napoy ko duha ka combination nga compute nako. Testingi ninyo four one nine two three zero. Pwede kay na siya kay angle gyapon na siya din sa atong angle guide. Sulod siya sa atong angle guide. Testingi lang ninyo kung ganahan mo ana. Okay. Kini padayon ta, padayon. Okay. Kay mobalik man ni si Juan, mobalik man ni si two nine. Kung mobalik si two nine, four one nine na ta dinhi. four one nine. Kung mobalik si two nine, ato ni siyang ipa sulod sa nine P M. So two nine July twenty-six, nine P M ah. So kwanta target rumble. Na ako'y duha ka combination. Testingi lang ninyo na atong isa ka combination. Kay kung mobalik si two nine, natay nine two seven. nine two seven. Natay nine two seven. Okay? Testingi lang ninyo na nine two seven. No. nine two seven. Testingi lang ha. Kung ganahan mo na. Sunod dayon na dayon tay isa ka kombinasyon. So dinhi sa atong angle guide three nine two kaganina. Pwede gyapon siya two nine seven. Katong gihatag nato nga doble day nga ganina five two five, ato siyang i-slide sa five seven five. five seven five slide na to siya five seven five na to gihatag nga five two five ganina. Slide na to siya five seven five. Testingi lang ninyo. So yung kaduha na ko nga combination, ikaduha na ko nga combination na ako'y five two seven. five two seven akong ikaduha nga kombinasyon. Testingi lang na ninyo five two seven kung ganahan mo ana. So na siya, kasi mogawas na siya. Okay. So testingi lang five two seven. So okay, so mao to siya atong update sa kuan pang nine P M na to. So kana hatag na ko ni plus kani pares na silang duha. Kumpleto na na kay coach guide na pud kay coach board. Okay? So okay, so dinhi lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw, salamat sa inyong suporta. Bye-bye.